Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua sa mga gobernador ng rehiyon sa kanilang kolektibong paghayag ng suporta at tiwala sa kanyang pamumuno sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Narito ang report.
Ayon kay Chief Minister Macacua, ang pagkakaisang ito ang tunay na lakas ng Bangsamoro, isang sambayanang magkakaiba man sa pagkakakilanlan ngunit pinag-iisa ng layunin para sa kapayapaan, katarungan at kaunlaran. Kabilang sa mga nagpahayag ng suporta sina Governor Mujiv Hataman ng Basilan, Governor Mamintal Bombit Adiong Jr. ng Lanao del Sur, Governor Datu Tucao Mastura ng Maguindanao del Norte, Governor Datu Ali Midtimbang ng Maguindanao del Sur, at Governor Ishmael Mang Sali ng Tawi-Tawi. Binigyang diin din ng punong ministro na ang matibay na ugnayan ng BARMM at mga lokal na pamahalaan ay higit pang pinatatag sa pagpapatupad ng Bangsamoro Local Governance Code o BLGC at ng mga Implementing Rules and Regulations o IRR nito. Hinikayat ni Macacua ang lahat ng ministeryo, opisina at ahensya ng BARMM, gayon din ang mga LGU na ganap na gamitin ang mga probisyon ng BLGC upang mas mapaigting ang mga programang tumutugon sa pangangailangan ng bawat probinsya sa rehiyon. Sa huli, nanawagan siya ng mas aktibong partisipasyon ng mga LGU sa mga mekanismo ng koordinasyon ng BARMM tulad ng Bangsamoro Economic and Development Council, Regional Peace and Order Council at iba pang intergovernmental bodies. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.